Hello guys. Shout out lang ako sa lahat ng subscriber ko. Thank you. Salute sa lahat. Gusto ko lang magbigay ng saloobin ko about kay Francis Leo Marcos. Ito lang masabi ko na, Idol, kung ano man yung mga pinagdadaanan mo at mga binato sa'yo na kaso, alam ko kaya mong lagpasan yan. Tiwala lang sa Diyos. Yun lang. Sana matapos na yan at marami ka pang matulungan ng mga nangailangan na nabigyan ng mga bigas, kung ano-ano. Yun lang gusto kong iparating sa'yo. Good luck, and then sana matapos na. Sa lahat ng mga bumabati ko sa'yo, eh, ipagdasal na lang namin kayo. Yun lang. Salamat sa lahat. Hindi man ako nabigyan ng mga ayuda ng mga pinamimigay mo, pero para sa akin, parang nabigyan mo na rin ako dahil marami ka natulungan na mahihirap, lalo na sa panahon ng pandemic. Kaya saludo ako sa iyo. Good luck.